Hi guys! Welcome to my vlog. For today's video, continuous tayo sa pag-demolish ng bahay or staff house dito sa location namin sa Baguio City po ito, mga idolo. Wala po itong cut, walang edit-edit, kung ano yung sa personal, kung ano yung totoo, yun ang nandito, mga idolo. Kaya panoorin nyo na lang kung anong nangyari dyan. Kawawa lang yung hindi nakakaintindi.
Hindi mawawala yan.
Anong nangyari sa salamin mo, friend? Anong nangyari?
May nag-ano, nag-ani.
Dahil dun to.
Sa chapter namin.
Okay.
Oh, umaga, umaga, alas 7 ng umaga, nagpapalaw kami. Kinabukasan, di ba? Ano niya?
Eh, naka-vlog ka pala.
Umaga, umaga, walang kain. Talong na yun, talong.
Lumusot yung ulo ko pagtayo ko. <laughs> Kaya ako. O, yung septic tank pa. Dali na yan.
Galing ko na ito.
Ano?
Ay,
Lugar namin, oh. Lugar namin sa Davao.
Dahil taga Davao kayo?
puro kanyugan. Puro kanyugan, eh.
Ah, kaya pala kayo na.
Oh, yan. Matanim mo.
Tapos yung mga drum.
Grabe niyog sa amin, wala nang paglalagyan, no? Puro kanyugan yan, oh. Yung sa ano, gubat. Yan, oh, grabe po ng nyog. Oh, yan, yan, yan.
Ano gagawin ko dito?
Ha?
Tatahiin ko, kuya, ano?
Pwede naman.
Bubutasan?
Oo.
Para butas yung ganon?
Oo, yun, pwede yun.
Pa-Gcash ako, tal. May Gcash ka ba? Bayaran kita. Wala Gcash.
Shutdown nga cellphone ko.
Ayaw nga pala, no? Oo.
Kaya tinatanong ko kay Toto kung saan pwede mag-withdraw eh. Nandun sa GoTyme yung mga kaya na, buti may card ako dyan.
Saan?
GoTyme card ko.
Oo. Withdraw tayo. Ngayon. Motor tayo.
Ay, may nagbibideo pala eh.
Saan yung motor mo? Motor tayo, sandali. Withdraw tayo. Ah.
Mamaya.
Sige.
Ganun ba din ang pag-withdraw nun? Parang sa mga microbank din?
Yeah.
BDO?
May video.
Ay, nga pala. Hindi makikita ang kasibagan ni Fred.
Sige, may ano lang. Pag walang pasok, punta ako na ano.
<laughs> Putang ina.
National Road na lang, sa Linggo.
Oh, diba?
Ayaw naman niya daw vlog ko.
Sa linggo. Oy! Gago!
Sira ulo ang gulong. Hmm? Putang.
Ano?
Gulong, inabot yung gulong, oh.
Anong tawag nito?
Yung dito, oh. Ay, Apugan, ano ang pinakaunahan yan? Maulap, Mount Ulap.
Saan yun?
Dito ka daan Apugan, dire-diretso mo lang yan.
Open na ba yun?
Oo, open na yan, Mount Ulap na yan.
Yung may arko doon na ano?
I-search mo sa Facebook, Mount Ulap.
Yung may arko doon?
Malapit na dito?
Malapit na yan. Motor, nagkamotor ka naman eh.
Aba, napakatalino talaga ni Chris Paul mga tol.
Mount Ulap.
Tingnan nyo ito. Hindi niya kasi kaya makipag-jump ball sa kalaban mga tol kasi napakatangkad.
Matulap barangay ano?
Kaya kinuha niya yung kamay ni Wemby.
Baguio City, Baguio, parang gano'n.
Mount Ulap.
Galing ng idea ni Chris Paul mga tol.
Ito, ganda nga no.
Aba, napakatalino talaga ni Chris Paul mga tol.
Yan, Mount Ulap.
Tingnan nyo ito.
Kung tutusin, dito lang yan, oh.
Kaso lalakarin mo yata eh.
Hindi niya kasi kaya makipag-jump ball sa kalaban mga tol kasi napakatangkad.
Dito lang yan. Kung tutusin, dito lang yan, oh.
Kaya kinuha niya yung kamay ni Wemby.
Dito lang yan sa mga likod ng bukid na to.
Galing ng idea ni Chris Paul mga tol. Aba,
Yung tipong makikisakay.
Saan ang pagpasok nun? May arko doon na ano? Yung papasok? Hindi.